Ayan. Tama na ito. Ayaw. Magbulukan talaga.
<laughs> Bulukan talaga.
Taga. Mawawala na dito.
Ha?
Mawawala na. Packaging tape lang gusto ko.
Packaging tape.
Oh.
Pera, ayaw mo.
Ayaw.
Ito lang, dalawang daan.
Ayaw, ayaw. Sige na. Punta na.
Sige na!
Ayaw. Ayaw pera lang. Pag, pag wala na pagkain sa kapitan ka na lang.
Kapag wala na daw siyang...
Kababayan, mga kaibigan, mga kalinga. Ito, dito tayo. Oh. Nag-grocery po yung mag-asawa. Si J P po at si Isla. Ayan, may aayudahan po kami dito sa ating bayan ng Santa Maria. Ayan o.
Ang Santa Maria. Ano ba yung mga ano dito?
Ayan, noodles oh.
Ayan. Oh. Ito, mag-grocery po yan.
Diyan mo si putol ng may.
Nag-grocery po sila dyan, no? At sabi init, ah, lumabas tayo. Pawisan yung likod ko. Napakainit. Mainit. <laughs> Ah, pamili na po. By J P.
Ay, sorry.
Di ba may practice ka?
Wala.
Meron.
Wala.
Paano ka magtitipon? Seven five.
Saan tayo dito? Ay, grabe init. Ayan, at pupunta na po kami doon sa area. Putol na daan.
Saan tayo dito?
Ah, diretso. Tapos kanan. Kanan.
Ha? Kanan.
<laughs>
Tayo tayo dyan.
Siya.
Welta lang konti. Nagbakod ng sobra-sobra to kaya hirap bumilta na eh. Nagbakod eh, kulungan. Ano? Oh, hindi na nagpapadaan dito. Nagtali na ng kambing ah. Ah, nagpapadaan pa.
Saan tayo?
Ito, makitid na daan.
Hindi na tayo kasi yata dyan.
Ha?
Kasi pa?
Siya.
Dito na kami. Hindi talaga nakabit nila yung ano. Ayan, yan, sardinas.
Sardinas yan.
Oh, nakain yan. Yan, madaling buksan yan.
Hindi man to sardinas. Hindi man to sardinas.
Sardinas yan.
five five two na yan.
Oo, sardinas yan.
Oh, gusto mo? Oh.
Sampu yan.
Oh.
Hmm.
Sige.
Puro chicken.
Gu- ano ba gusto mo sa sunod? Baka?
Ayaw ko nito.
Oh. Oh.
Ang dami.
Siyempre ako pa, mahal-mahal kita. Oh. Oh.
Ang dami.
Oh, yan. Para pag nagutom kayo, may bubuksan kayo.
Oh. Pag nagutom kayo, eto,
Oo.
Pag wala nagdalang pagkain.
libre na yan. Oh, dyan na yan.
Ayaw.
Oh.
Ayaw yan.
Mm. Suka, gusto mo?
Suka.
Suka. Tupak. Oh, toyo pala. <laughs> Oh. Sukal.
Ayan, yan.
Ayan.
Kailangan, kailangan yan.
Ayan.
<laughs> Asukal.
Oh.
Ayan ang...
Eto, gusto mo?
Oh.
<laughs>
Gusto mo pala eh.
Oo, oo.
Ang dami yan.
Nanay.
Oh,
<laughs>
Ilan ito?
dito na. Oh, lagay natin.
Kasundo na kayo. Oh, lagay na, lagay na.
Teka, bilang ko muna.
Oh, bilangin mo. Lima, anim.
Lima.
Mm.
Aasa ka lima.
Oh.
O, lima, lima yan, oh.
Oh.
Di, sampo.
Oh.
Teka.
Grabe oh.
Ito isa.
Oh. Sabi ko sa'yo na ay.
Oh, four.
Ayaw-ayaw ka pa ay.
Otso.
Utso.
Sampo.
O di mag malaki na ang babayaran mo nito ngayon.
Oh, sampo yan.
<laughs> Oh.
Sampo saka ito.
Ito pa.
Oo.
Mahal ito.
Oh, isang ano yan. Ilan ito?
Lucina.
Isang dosina yan.
Sina? Eh, sampu.
Ha? Mahal yan.
Eleven. Ah, ano yan?
Bye.
Eleven.
Oh, twelve, twelve.
Get one piece free.
Oh.
Oh, di ano, eleven.
Nay, mayroon akong balita ba?
Oo.
Sabi nila, magaling ka raw kumanta.
Hindi.
Kakantahan mo daw ako, Nay.
Hindi marunong.
Sayaw.
Hindi. Four.
Bakit ang daming mga ano mo, Nay?
Aray! <laughs> Wala! Gulo-gulo mo.
<laughs>
Ilagay mo na. Yan. Huwag ka na magbilang at ibigay ko naman sa'yo yan.
Oo.
Tapos may pujiber pa. Lagay mo dito.
Oo.
Oh, yan.
Gulo-gulo mo.
Tapos, il- ilagay natin dyan.
Yung bar, yung bar.
Dito. Yan.
Huwag yan, dito.
Saan? Dito, baka nakawin yan.
Mamaya na ako mag-ayos.
Anay, anong pa...
Lalagay sa ako.
Nay, ano nga ang pangalan mo, Nay?
Wala.
Rosalinda?
Oo.
Rosalinda, mi amor.
Oo.
Ay, grabe. Pambihira ka. Nay!
Oo.
Ilang taon ka na, Nay?
Hindi ko alam.
Di mo alam? Bukas, babalik ako rito, pabinyagan kita.
Ah, ballpen. Akin na ballpen.
Ballpen! Yun lang, wala tayong ballpen.
Yan, yan, yan.
Wala, ang ballpen.
Anuhin mo yung ballpen.
Magsulat mo na ng ballpen.
Susul susulat.
Ma... Mag, magsulat ka ng love letter sa boyfriend mo?
Oo.
Pambihira, taga saan yung boyfriend mo?
Ballpen.
Wala, wala tayong ballpen na ay.
Wala akong buntin eh.
Nasaan yung ballpen nyo?
Nay, ano bang, ano bang laman dyan?
Wala na ubos. Wala.
Nay, anong laman ito?
Wala.
Ginto. <laughs>
Tanggalin mo sa katawan mo yan.
Ayaw.
Bakit?
Para lumaki yung tiyan ng asawa mo lagi.
Pambihira ka naman talaga, Nay. Apir nga, Nay. Nay, pero ang linis ni Nanay.
<laughs>
Totoo, guys, oh. Kamay kabila, Nay. Oh, ang linis ni Nanay, oh.
Oo.
Ang galing, ano.
Ginupit ko ng kuko.
Ilan taon ka na, Nay?
Hindi ko alam bunten na. Ayan, baka may bunten.
Oh. Wala, ballpen, Nay, ay.
Ah.
Nay.
Bunten, bigyan mo sa akin.
Ha?
Bunten.
Ballpen.
Oo.
Nay, ano pangalan mo, Nay?
Ah.
Hindi ko alam. O yan.
Sa, saipin yan.
Ito. Maha mahal yung ballpen na yan, ay.
Mahal, mahal yan ay. Tig, tig isang libo yan.
Ano yan?
Sige nga. Paano mo sulatan yan, ay? Der, der mahal.
Sulatan mo sa incheck.
Oh.
Oh, Chinese man sulat ni Lola.
Insect man yan. Paano natin mabasa?
Tekla. Sinulat yung pangalan niya, Tekla.
Ay, Tikla ang pangalan mo, Nay?
Oo.
Mm-mm.
Apelyido, Nay?
Hindi ko alam. Two five. Ah, five three.
Nay, ilang taong ka na dito nakatira, Nay?
Bago ito ah.
Oh, bago yan, Lola.
Anong ginawa mo sa bahay mo, Nay?
Bago yan, ballpen kong yan.
Nay, anong ginawa mo?
Wala.
Wala ka nang mahigaan, Nay, oh.
Bago, bago.
Wala. Sako dapat. Ayan, sako tingnan.
<laughs> Sako pa.
Nay, ano bang kailangan mo rito, Nay?
<laughs> Sako pa raw.
Bukod sa pera, Nay?
Sako.
Sako.
Anong kailangan mo bukod sa pera?
Wala na. Sako.
Asawa, ayaw mo?
Ayaw. Apakisingtip.
Packaging tape.
Sa sakot packaging tape.
Anong gagawin mo sa packaging tape?
Hindi dikit. Yan.
<laughs>
Pambihira ka talaga, Nay. Nay!
Oo.
Uy, Nay!
Oo.
Ilan taong ka na?
Hindi, hindi naman yung bingibay.
Hindi alam.
<laughs> Aintindihan ka niyan.
Two, five, zero, five.
Hmm.
Ten, zero, five, M M pala yan.
M M?
Oo.
Pambihira ka naman talaga, Nay. Oh, lupit ng calculate mo, Nay, ah. Nay!
Now.
Yan, oh, linis lang pa ni Nanay, oh. Oh. Oh.
Malinis na yan. Ginupit ko doon.
Di bale walang ligo, Nay, no? Nay, paano ka maligo?
Oo, wala.
May nakasabit-sabit sa yung ano?
Wala.
Ha?
Nas, naspo, naspo.
Last po na.
Nay, gusto, gusto, gusto mo tatanggalin ko yan?
<laughs>
Ayaw.
Pag ako magalit, tatanggalin ko yan.
Ayaw, ayaw.
Gusto mo magalit ako?
Dali, ayaw na. Kunin mo na lang.
Nay! Gusto mo bang magalit ako?
Oo. Sige na, alis na.
Alis na ako, Nay.
Oo.
Mm, sige, Nay. Nay, salamat, Nay, ha. At ingat ka dito palagi.
Sino, sinusulat yung plaka. Oh.
Tinandaan mo yung plaka ko, ha?
<laughs>
Ah!
Oo.
Sino?
Pag makita mo, baka ipa, ano, alarma mo, ha?
Hindi.
three point five G.
Oh, bakit mo tinandaan, Nay?
Ay, ay.
Nay!
Oo. Aba, baka makalimutan ko.
Ah, replacement.
Replacement.
Ah, para hindi mo makalimutan, Nay.
Mm.
Oo, replacement.
Pag makita mo yan dito na dumaan, Nay, parahin mo agad.
Oo.
Nay!
Oo.
Pera, Nay, ayaw mo?
Ayaw. Tip lang gusto ko. Tip.
Bigyan ka pera.
Buko, tama.
Buko. Ah, bibil- babalik kami, buko. Mamaya pag nagutom kayo, walang magdala sa inyong pagkain, lutuin yung noodles.
Ayaw, ayaw. Wala akong tubig pa.
Walang tubig.
Oh, kumuha ka.
Ah, dalhan ko kay tubig.
Ayan o. Ayan o, lalagyan ko.
Mamaya pagbalik, babalik kami. Dalhan ko kay tubig.
Nay! Pera, ayaw mo?
Ayaw. Ayaw pera. Tama na yan. Tama na ito. Ayaw. Magulukan talaga.
<laughs> Bulukan talaga.
Taga. Mawawala lang dito.
Ha?
Mawawala lang. Packaging tape lang gusto ko.
Packaging tape.
Oh.
Pera, ayaw mo?
Ayaw.
Ito lang, dalawang daan.
Ayaw, ayaw. Sige na, punta na.
Sige na!
Ayaw. Ayaw pera lang. Pag, pag wala na pagkain, tsaka balik ka na lang.
Kapag wala na daw siyang pagkain, balik na lang ako.
<laughs> Oo. Ah, basta ayaw niya ng pera.
Eh, matagal pa ako babalik.
Ay, di ba rin, matagal pa ito.
Nay!
<laughs>
Tanggapin mo na!
Ayaw.
Ayaw mo ha. Gusto mo malaki ha.
Ayaw. Mawawala dito.
Oh!
Ayaw ko. Hindi ako mukhang pera.
Oo.
Hindi ka mukhang pera? Mukhang tao.
Mukhang tao.
Oh. Sige na, Nay!
<laughs> Ayaw. <laughs> Bili ka na lang ako, di marunong bumili.
Mm. Mm.
Hindi ka marunong bumili?
Hindi.
Yun nga guys, sa problema. Ayaw tumanggap ng pera ni nanay kasi hindi para daw siya marunong bumili.
Kaya pala ayaw tumanggap.
Oo.
Souvenir mo lang to.
Ayaw. Mawawala lang yan.
Souvenir nga lang!
Ayaw.
<laughs>
Ayaw mo talaga!
Ayaw.
Ayaw mo! Sige na!
Ayaw ko. Mawawala lang yan.
Guys, ayaw talaga ni nanay.
Wala, ayaw.
Nay, matagal pa akong babalik dito, Nay. Pero sana magkita pa tayo ulit, Nay.
Ano?
Ha?
Oo, sige na, punta ka na. Ayaw pera.
Nay, Sa sunod balik ko, Nay.
Oo.
Nay, hoy.
Oo, oo.
Makinig ka!
Oo.
Sa sunod balik ko, damihan ko pa ng ganyan.
Oo, sige, saka na.
Gusto mo?
Oo, saka na.
Pagbalik ko.
Saka na, wala naman bigas eh.
Gusto mo bigas?
Oo.
Bigas ha? Ako, bigas!
Isang kilo lang pwede na.
Isang kilo, iba ako magalit. Ginagalit mo ako ay.
<laughs>
Oh, bigas! Ha? Kala mo ha?
<laughs>
Libre.
Ha? Isang sako agad.
Ay! Wag yan!
Isang sako bigas agad.
Ayaw!
Sabi ko sa'yo, huwag mo akong galitin eh.
Isang kilo lang.
Anong isang kilo?
Isang kilo.
Isang sako!
Ay, ay, matagal yan.
Ha?
Matagal.
Ayan.
Saan ko ilagay to? Yung hindi mabasa. Yung hindi mabasa.
Ito na lang.
Mabasa yan dyan.
Paano umuulan?
Kaya nga dyan oh. Saglit.
Sabi mo umuulan. Ay, yan mo na ilagay.
Mabasa nga dyan. Dyan oh. Nay. Na. Bira. Paano mo ito buksan?
Ako na bahala.
Ikaw na bahala.
Oo, ako na, ako na.
Ah, butasan mo lang yan dyan ay.
Ako na, hindi, ako na. Ano doon?
Ha?
Oo.
<laughs> Utang daw si Kuya dalawang gatang.
Mabasa yan?
Hindi, sige na.
Ha?
Hindi. Ili, ilipat ko dito, lilipat ko dito.
Pag mag-ano ka, mag... Mabigat yan!
Magaan lang yan, twenty-five lang yan.
Ah, <laughs> alam ni nanay eh.
Gusto mo, isa pa.
Ayaw.
<laughs>
May isa pa ako doon.
Hindi, isa lang, tama.
Iba ako pag magalit ay, ginagalit mo ko.
O, sige na, punta na.
Butasan mo lang to dito.
O, ako na lang, alam.
Ha?
Oo, alam.
Okay na.
Oo.
Pagbalik ko, damihan ko pa nito.
Oo, saka na. Matagal pa yan.
Matagal pa. Ayos yan. Importante, hindi ka magutuman ay.
Oo, sige.
Ano?
Oo.
Huh. Akala kasi ni nanay wala tayong dalang bigas, guys. Meron tayo, ready tayo lagi.
Ang dami.
Ha?
Ang dami. <laughs>
<laughs> Ang dami! Ang bihira. Ang dami, nay!
Oo, ako nag-iisa. Hindi maubos yan. Matagal pa.
Ginagalit mo ako!
Ma-
Iba ako pag magalit. Sabi mo, isang kilo.
<laughs>
Yung isang kilo, gawin kong twenty-five kilos yan.
Oo, sige na.
Ano?
Oo.
Tuloy na ako.
Oo, sige.
Talaga?
Oo, ay, sige.
Oh, ayaw mo ng pera?
Ayaw. Sige na, alis na.
Lalaki?
Ayaw.
Ayaw mo rin?
Buko lang gusto ko.
Bo
Dito ko na pala nagtatrabaho.
Ayaw mo ng asawa?
Ayaw.
Kabit?
Ayaw.
Ayaw rin.
Ayaw.
Pambihira ka. Ano nga ulit pangalan mo, Nay?
Ayan.
Nanay Tekla.
Ayan, oh. Oo.
Ay, grabe. O, tingnan mo si nanay. Nag-eyebrow-eyebrow pa si nanay, oh.
Tattoo yan.
Nay, dalhan kita ng lipstick sa sunod. Gusto mo lipstick?
Ayaw ko. Ayaw.
Bihira.
Tuloy na ako, Nay. Anong masasabi mo sa pasalubong ko sa'yo, Nay?
Thank you, thank you.
Thank you. Sa Tagalog?
Init.
Salamat sa'yo.
Sa Incheck, sa Incheck.
<laughs> Galing.
Sa Chinese, sa Chinese.
Sa Chinese. Sa Chinese, Nay.
Sa Chinese.
Sisini, sisini.
Shishini, shishini.
Yun lang. Sinisisi mo pa ako. <laughs>
<laughs> Shishini, shishini.
Ah, sisisisi.
Oo.
Ano yan? Sinisini?
Sisini.
Sisini. Tama ba yan? Kung sino makapanood sa atin dito na Chinese, sisini.
Sisi.
Si, si, yun yung salamat.
Shish.
Oo, salamat.
Ang galing mo na eh. Chinese pala ito.
Ay, dandan lang. Pagbigas.
Ah, dahan-dahan lang pagbigkas.
Sisini.
Sisini.
Ni.
Shishini.
Ay.
Pag sisi mo,
Oo. Sisi.
pag sisi mo,
Oo na, sisi mo.
sisi mo. <laughs> Niloloko mo ako ay.
Hindi, sige na.
Sige na, Nay.
La, pasok niyo yung bigas ha. Mababasa yan dyan pag umulan.
Mamaya, oo, mamaya, mamaya, lalagay ko.
Pasok niyo doon sa loob niyo.
Sige, Nay. Ako'y tutuloy na.
Para pag walang naghatid sa inyo ng pagkain, magsaing kayo.
Oo, sige.
Nay.
Matagal yan eh.
Mm.
Eh, babalikan kita rito. Dalhan kita ganito, oh.
Oo, sige na.
Marami.
Marami, oo, marami pa.
Ha?
Marami pa, pati biscuit, marami pa.
Sige. Ako'y tutuloy na.
Oo.
Sige. Yun guys, nandito na nga si nanay nagsaing.
Dapat doon sa likod niyang bigas.
Wala kang laman, oh.
Kape lang ako luto ko.
Ayan, magluto ka na at may bigas ka, ha?
Wala, oo.
Ayan. Yun guys, maraming maraming salamat. Dadaanan namin. Grabe si nanay, oh.
Buko lang ang gusto ko.
Pinapayoritin ni
Buko!
Walang tubig.
nanay.
Buko, tubig!
Boko, tama yan.
Na, ah, tingin daw nung tubigan mo yan, paripil natin. Hindi, hindi yan iparipil nila, yung bago.
Yan o. Yung bago, kanito.
Yung bago. Lagyan natin tubig. Pagbalik ko, babalikan ka namin.
Yung bago, paparipil natin.
Oo, may pera.
Yan. Akin na, akin na pa yung isa pa.
Oh, para may... Yung isa pa, dalawa.
Oh, paripil natin yan.
Sandali.
Lagyan mo pangalan, wag na. Ibalik ko naman ito.
Kung
Oo.
Oh, ako na bahala niyan. Huwag ka mag-alala. Na.
Kunin mo yan, yung pa.
Yung isa pa.
Yung isa pa.
Nay.
Tatlo.
Sama natin si Kasado. Tayo vlog, kaya support niyo, support niyo din po to si Kasado, guys.
Tatlo, iparipil natin para may tubig kayo. Yung pa. Tatlo na, nay. Tatlo.
Oh.
Paparipil natin. Para may...
hindi. Panghugas lang yan.
Sige na.
Oo, okay lang yun. Panghugas, okay lang.
Akin na, akin na.
Pang, panghugas sa gripo.
Okay lang. O, pwede na yun. Mineral panghugas nyo ngayon. Social ngayon kayo.
Eh, may jeepar pa nga siya, oh. Hindi lang niya kinain.
Mineral, it, ito na mineral, isa yun.
Sige na. Oo, sige na, dali.
Oo, pa paparipil natin yan.
Wala na, ayaw yan. Ayaw.
Akin na, isa pa. Ay, lalagyan namin ng tubig gripo.
Isa pa. Lagyan namin tubig, dali.
Lalagyan na ng tubig gripo.
Oo, teka lang.
Wala nang pangalan yan, mambira. Ibalik naman namin to. Ha?
Oo.
Tuloy na ako.
Oo, sige, sige.
Ha? Pagbalik ko, dalang kita ng marami pagkain.
Ay.
Ha? Sige na, Nay. Ako'y magpaalam na.
Hmm.
Nay!
<laughs>
Sige na po. Ayan, guys. Tuloy na kami.
Nay, salamat na ha. Ingat kayo dyan.
Pare.
Ha? La, lipat nyo na yung bigas doon.
Oo, ako na.
Ha? Kaya yan?
Mm, kaya ko yan.
Mm-mm.
twenty-five kilos lang yan, hindi fifty.
Ah, pasok nyo doon ha.
Oo.
Pag walang nagbigay sa inyo ng pagkain, magsaing kayo. May sardinas naman kayo dyan, tsaka noodles.
Oo. Oo.
Ayan, maraming salamat po.